Alex, nasermonan nga kanina sa budget hearing ang mga opisyal ng Department of Justice. Nanghihingi kasi sila ng dagdag na pondo para sa Witness Protection Program. Sabi ni Marcoleta, dapat unahing ilagay sa W P P ang mag-asawang Discaya dahil mahalaga ang kanilang magiging temo- testimonya laban doon sa mga inaakusahan sa flood control anomaly.
Hindi nga, na, na, nakuha nyo na ba?
Honor, uh, wala.
Did they admit to you na
Ginisa ni Senator Rodante Marcoleta ang mga opisyal ng Department of Justice sa isyu ng pagsasauli muna ng mga nakulimbat na pera sa maanumalyang flood control projects bago aprubahan sa Witness Protection Program. Sa budget hearing sa panukalang budget ng D O J, iginiit ni Marcoleta na walang requirement sa batas na dapat isauli muna ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya ang kanilang umano'y nakulimbat sa mga government projects bago iproseso ang kanilang application sa W P P. Sabi ng senador, hindi niya idinidepensa ang mga Discaya pero sila lang anya ang nagpangalan sa mga kongresistang sangkot sa mga maanumalyang flood control projects.
wala namang nilalagay na restitution, ipipilit nyo para lang hindi sila makover ng, ng program? So anong mangyayari sa batas natin? You will insist on an opinion supplanting the requisites categorically provided by law. Ay, hindi talaga makakapaprocess. So pinipili nyo yung gusto nyo i-process. Sis, paano natin? Sila lamang ang nakapag-identify initially ng seventeen congressmen. At doon sa kanilang mga testimony, lumalabas na rin ang pangalan ni Zaldy Co and Martin Romualdez. Kung- Ngayon, kung ayaw ninyong, ayaw ninyong ah, bigyan sila ng protection under that law, kaya siguro umayaw na sila sa I C I.
Pero depensa ni Justice O I C Secretary Frederick Vida, tama ang pananaw ni dating Justice Secretary Boying Remulla na dapat may restitution muna bago ma-admit sa W P P.
Probably be referred to those end of the year. Uh, those withheld for the month of December. But to
Nilinaw din ni Vida na hindi pa naman pinal ang desisyon na huwag payagan ang mga Discaya na maipasok sa W P P pero kailangan kasi anyang siguruhin na mananalo ang gobyerno.
uh, when we look at this, Your, Your Honor, no, we're, we're looking at on, on the ultimate objective, paano yung Estado mananalo at mapapanagot itong mga to. Wala pa pong, wala pa pong tapos sa pagpoproseso ng mga nakasalang na nag-a-apply po ng Witness Protection Program. Kasi kaakibat po sa pag-aaral na to,
No, you are not consistent from the beginning. Huwag mo sasabihin to be consistent.
oh, sorry po. Okay. Opo.
There is no consistency here.
Sige po.
Magkano ang gusto nyong restitute nila in the first place?
Okay. Wala pa po sa estado na ganon.
So, so mga tweet, hindi mapoprocess talaga yan.
Okay. In, pinoproseso po namin, Your Honor.
Kaya tanong ng senador kung ipipilit ang restitution, sino ang magko-compute at magkanong ibabalik nila sa gobyerno. Mahalaga niya na makipagtulungan ang mga Discaya sa mga investigasyon para mailabas ang lahat ng detalye sa nangyaring katiwalian sa mga flood control projects.
Yung opo.
Before you do that, you have to proceed with the process.
Yes, opo.
So paano siya ma mapaprocess kung ipipilit po na mag-restitute muna? For, for example, ano i-restitute niya? How much? Sino magkukompute? How can it be done? Sino ang magsasabi na ganito ang dapat niyang i-restitute? Meron na bang ano? Meron na bang pronouncement? We are in the process of asking their help to identify yung mag, yung mastermind.
Opo.
It cannot be done easily. Kaya nga natin ginamit ang batas na to to help the state. Ngayon, kung kayo po pala ay mag-prescribe ng isa pang requirement which is not in the law, I cannot believe this. Ito yung ito yung dilemma namin eh.
Including the following.
Pagtiyak naman ng D O J, maaari pa naman itong iproseso
So kasama po doon sa mga obligation.
Ano nga, ano nga?
pero dapat bago sila bigyan ng proteksyon, dapat silang sumunod sa mga legal at civil obligation.
Section five po says that before a person is provided protection under this act, he shall first execute a memorandum of agreement which shall set forth his responsibilities, including the following.
Ano nga, basahin mo. Okay?
So kasama po doon sa mga obligation.
Oh, ano nga? Ano nga, ano nga, ano nga?
Ito po, to comply with legal obligations and civil judgments. So doon sa civil judgments po, this refers po to the civil obligation pertaining to the crime.
May, may civil judgment?
No, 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 no. We are saying legal obligations.
Did they admit to you na sila ay nangulimbat ng ganito karaming pera? I, I, I have to explain myself. Ha?
Opo.
Hindi ko dinidepensa ng mga tao ngayon.
Opo.
Ginawa ko lamang yon doon sa nalalaman ko na ma-identify natin ang pinaka-mastermind dito. Yun lang, wala nang iba.